Ating balikan ang kaso ni Ade Sara Angelina. Nakakagulat ang nangyari sa Indonesia. Noong March five, twenty fourteen, bandang six thirty ng umaga, sina Dion at S R Woko, mga crane operator, ay nagmamaneho sa Bira Toll Road sa Jakarta. Napansin ni Dion ang kakaiba sa pagitan ng aspalto at damuhan. Isang bangkay pala ang nakita niya. May kulay itim na mukha at magulong buhok, nakasuot ng puting damit at itim na pantalon. May pulang rubber bracelet sa kaliwang braso na may nakasulat na Java Jazz. Tumawag si Dion ng pulis at agad silang dumating. Natagpuan ang biktimang halos hindi makilala at puno ng langaw ang mukha. Sa kabila nito, walang malakas na amoy na nanggagaling sa katawan ng biktima. Ang biktima, si Ade Sara Angelina Couto, ay natagpuan sa toll road na may hinalang piniringan. Dahil sa kanyang mga fingerprint at sa natatanging bracelet na suot niya, mabilis siyang nakilala. Malaking tulong ang Advanced Identity Card System ng Indonesia, tinatawag na I K P. Sa prosesong ito, tinitiyak ng sistemang ito na bawat mamamayan ay may espesyal na identification card na tumulong sa agarang pagkilala sa biktima kahit hindi makilala ang mukha. Ang pulang rubber bracelet mula sa lokal na jazz festival ay nagbigay ng palatandaan sa kanyang mga huling aktibidad. Si Ade Sara, isang second semester psychology student sa Bunda Mulia College, ay may malalim na interes sa pag-aaral ng German language at nag-aaral sa gabi sa The Goethe Institute ng Jakarta. Siya ay kaisa-isang anak nina Mister Kuto at Elizabeth at huling nakita ng kanyang mga magulang noong March three, napapunta sa kanyang klase sa German language course. Nahirapan ang mga pulis na ipaalam sa mga magulang ni Ade Sara ang masaklap na balita. Ipinakita ng autopsy na nagtamo siya ng maraming sugat mula sa matinding puwersa, na nagresulta sa kanyang pagkasakal. Nakakalungkot isipin na may kumuha ng kanyang buhay. Isang araw bago mangyari ang krimen, masayang dumalo si Ade Sara sa Java Jazz Festival at ipinahayag pa niya sa Twitter ang kanyang kasiyahan. Walang kaalam-alam sa trahedyang naghihintay sa kanya. Nabigla ang ama ni Ade Sara nang malaman niyang iniulat na nawawala ang kanilang anak. At kinabukasan ay dumating ang mga pulis sa kanilang bahay na may masaklap na balita tungkol sa kanyang pagkamatay. Bago ang trahedya noong March three, twenty fourteen, nagpaalam si Ade Sara sa kanyang ama at sumakay ng tren papuntang campus para sa klase niya sa German lessons. Ito na ang huling pagkakataon na nakita siya ng kanyang mga magulang na buhay. Nang maglaon, natuklasan na binanggit ni Ade Sara na magpapalipas siya ng gabi sa bahay ng kaibigan. Kinabukasan, nagsimula nang maghanap ang kanyang ama nang hindi siya makontak. Pero hindi siya matagpuan. Nag-file ng missing persons report ang pamilya.
Gayunpaman, nang ipina-identify na ang bangkay ni Ade Sara sa kanyang mga magulang, hindi nila ito makilala dahil sa labis na kalagayan nito. Maitim na ang kanyang mukha at maraming sugat ang kanyang katawan. Iniwan ng pamilya na may maraming tanong tungkol sa nangyari kay Ade Sara at kung sino ang may kagagawan ng kanyang malagim na pagkamatay. Isiniwalat na hindi nakarating si Ade Sara sa kanyang klase sa German lessons, kaya nag-alala ang kanyang tutor na si Nadia Amanda Pami. Tinawagan ni Nadia si Ade Sara ang dalawang beses, pero walang sumasagot. Nagsimulang magtanong ang mga investigador sa mga kaibigan ni Ade Sara at nakakuha ng mahalagang lead. Nag-text si Ade Sara sa isang kaibigan. Nag-generate ng bersyon ng text gamit ang masimpleng tono sa English. Si Asifa, isang eighteen years old na babae, ay kumontak kay Ade Sara para humingi ng payo sa pagre-register sa German lessons. Si Asifa ay kasalukuyang nakikipag-date sa ex-boyfriend ni Ade Sara na si Hafid, na iniiwasan ni Ade Sara. Parehong nineteen years old sina Ade Sara at Hayid at may komplikadong nakaraan. Magkaeskwela sila noong high school at naging magkasintahan ng halos isang taon. Natapos ang kanilang relasyon nang mag-cheat si Ade Sara kay Hafid. Bagamat hindi ito matanggap ni Hafid, sa kabila ng mga pagsusumikap ni Hafid na magkaayos sila, malinaw na ipinahiwatig ni Ade Sara na gusto na niyang mag-move on. Ayon sa ina ni Ade Sara na si Elizabeth, mabait, masipag at napakaromantiko si Hafid. Gayunpaman, tinapos ni Ade Sara ang relasyon dahil sa infidelity ni Hafid. Ikinuwento ni Ade Sara sa kanyang tutor sa German lessons na si Nadia ang mga hamon na kanyang hinarap pagkatapos ng breakup. Inilarawan ni Ade Sara si Hafid bilang possessive at seloso sa buong relasyon nila. Ang cheating incident ang posibleng huling dahilan ng paghihiwalay para palayain ang sarili sa kontrol nito. Ginawa ni Ade Sara ang lahat para putulin ang lahat ng koneksyon kay Hafid, kabilang na ang pagbura ng lahat ng kanilang litrato sa kanyang cellphone. Ang pangunahing layunin niya ay mag-move on. Patuloy na sinusubukan ni Hafid na balikan si Ade Sara. Ngunit ang kanyang mga kilos ay masasabing harassment. Ang magkaibang relihiyosong pinagmulan nila ay nag-ambag din sa desisyon nilang tapusin ang relasyon. Sa kabila ng pakikipagrelasyon kay Asifa, patuloy pa ring hinaharas ni Hafid si Ade Sara sa social media at nag-hire pa ng tao para i-hack ang kanyang mga account. Alam ni Asifa ang mga kilos ni Hafid at alam niyang patuloy pa rin itong nakikipag-ugnayan kay Ade Sara. Pagkatapos ng pulong noong March three, hindi na nagparamdam si Ade Sara. Isang kaibigan ni Ade Sara mula sa kanilang German class ay nag-alala at nag-post ng larawan ni Ade Sara sa social media kinabukasan. Sinabi sa mensahe na nawawala si Ade Sara mula nang huli siyang makita sa Gongdanga Station noong hapon ng March three.
Naging interesado ang mga pulis kay Hafid, na ex-boyfriend ni Ade Sara, dahil sa kanyang pagkahumaling dito at dahil sa pagtawag ng kasalukuyang girlfriend ni Hafid kay Ade Sara sa araw na yon na siya'y nawala. Gayunpaman, noong March five, nagtungo ang mga investigador sa Kitomangan Kumuh Hospital sa Salima Central, Jakarta, upang kunin ang resulta ng postmortem examination ni Ade Sara. Nagtipon din sila ng impormasyon mula sa mga kaibigan ni Ade Sara na nagtipon sa ospital upang magluksa. Inilarawan ng mga kaibigan ni Ade Sara na siya'y mabait at magiliw, at ang buong paligid ay puno ng lungkot at di makapaniwala. Ang autopsy ay nagbunyag ng nakakabahalang detalye tungkol sa huling sandali ni Ade Sara. Siya'y may mga pasa sa kanyang mga kamay, leeg, at paa. Ang kanyang mukha ay di na makilala dahil sa pamumula, at ang kanyang bibig ay napuno ng dyaryo. Ang sanhi ng kanyang kamatayan ay suffocation dahil sa isang piraso ng dyaryo na bumara sa kanyang lalamunan. Marami ring pasa sa katawan ni Ade Sara. Indikasyon na siya'y binugbog gamit ang isang mapurol na bagay, na nagpapakita na siya'y pinagsamantalahan bago namatay. Ang kanyang pamilya at mga kaibigan, na labis na nagulat at nagpahayag ng kanilang pakikiramay, ay nagtipon sa ospital upang magluksa. Ipinahayag din nila ang kanilang galit sa social media laban sa taong responsable sa pagkamatay ni Ade Sara. Si Hafid, na ex-boyfriend ni Ade Sara, ay tinanong ng mga pulis at napag-alamang wala siyang matibay na alibay noong gabi ng pagkawala ni Ade Sara. Napansin din ng mga pulis ang kagat sa kanyang kamay. Inaresto si Hafid kinabukasan at sa investigasyon, inamin niyang sangkot siya sa krimen. Inilahad niya na kasangkot din ang kanyang girlfriend na si Asifa, na inaresto rin. Parehong walang pagsisisi ang dalawang suspect at nagtawanan pa habang iniimbestigahan. Inamin nilang pinahirapan at binugbog nila si Ade Sara sa loob ng kotse habang bumibiyahe mula South Jakarta patungong East Jakarta. Nagsimula ang mga pangyayari na nagdala sa kamatayan ni Ade Sara nang hingin ni Hafid kay Asifa na mag-ayos ng isang pulong. Nagpapanggap na ito'y para sa German lessons. Naganap ang pulong sa train station at binahlak ng magkasintahan na dukutin si Ade Sara. Marahil bilang paghihiganti. Pagkaraan ng ilang sandali, nagkataong nasa parehong lugar si Hafid at inalok ng sakay si Ade Sara. Hindi malinaw kung ano ang sinabi ni Asifa kay Ade Sara. Ngunit sa kung anong paraan, napaniwala niya si Ade Sara na sumakay sa kotse.
Sa isang hindi inaasahang pangyayari, magkasama sina Ade Sara, Hafid at Asifa sa German lesson sa Menang area ng Central Jakarta. Subalit, nagkaroon ng nakakagulat na twist ng mag-away sina Asifa at Hafid. Nakiusap si Asifa kay Hafid na huwag siyang iwan mag-isa sa kotse. Hindi malinaw ang dahilan ng kanilang pag-aaway. Ngunit tila nakaka-relate si Asifa sa sitwasyon ni Hafid dahil sa kanyang sariling karanasan. Sa kabila ng tensyon, bumalik si Asifa sa loob ng kotse. Pagkapasok, naging marahas ang sitwasyon ng parehong binugbog nina Asifa at Hafid si Ade Sara. May plano si Asifa na panatilihin si Ade Sara sa loob ng kotse sa pamamagitan ng pag-utos na maghubad ito. Ngunit tumanggi si Ade Sara at pero sa huli ay naghubad na lang siya. Nagpatuloy ang pang-aabuso. Ginamit ni Asifa ang stun gun para pahirapan si Ade Sara at pinalo pa ito ng sapatos upang patahimikin. Pati bibig ni Ade Sara ay tinakpan ng dyaryo. Nawalan ng malay si Ade Sara mga bandang nine twenty-five ng gabi. Natuklasan ni Asifa na wala ng tibok ang puso ni Ade Sara at hindi na ito humihinga. Nagkaproblema sa kotse sa magdamag, dahilan upang mag-alala sila sa kanilang ginawa. Itinago ni Asifa si Ade Sara at nagkunwaring natutulog ito. Sinubukan nilang i-recharge ang baterya ng kotse, ngunit palaging nagkakaproblema. Nagpatuloy sila sa pagmamaneho kasama ang bangkay ni Ade Sara hanggang sa nasiraan muli ang kotse bandang two ng madaling araw. Binihisan ni Asifa si Ade Sara at tumawag ng kaibigan para humingi ng bagong baterya. At binanggit niya ang bangkay sa likod ng kotse na tila biro lamang. Naghanap sila ng workshop, ngunit wala silang nakita hanggang five thirty ng gabi. Sa kanilang paglalakbay, natagpuan nila ang isang workshop sa Salemba Hadera. Nakita nila ang bangkay ni Ade Sara sa likod na natakpan ng telang pesina na pagmamay-ari ni Asifa. Pagkatapos maayos ang kotse, nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay upang itapon ang bangkay ni Ade Sara. Ini-off nila ang cellphone ni Ade Sara upang mawala ang anumang bakas ng kanyang presensya. Dumating sila sa West Basi Bentara Toll Road bandang nine ng gabi at itinapon ang bangkay ni Ade Sara sa gilid ng daan. Pagkatapos, nagmaneho sila papuntang Tai Basi. Itinapon ang iba't ibang gamit tulad ng tissue, dyaryo, at wallet ni Ade Sara sa daan. Umalis sila sa Jor Road sa Jutay Sea at huminto sila sa Indomaret sa Pool Gabang upang maglinis at itapon ang natitirang ebidensya. Tinapon rin nila ang sapatos at bag ni Ade Sara bago bumalik sa kanilang mga tahanan. Ayon kay Asifa, nasa loob ng kotse ang katawan ni Ade Sara ng twenty-one hours bago ito itinapon. Inilarawan ng hepe ng Criminal Investigation Unit ng Basi City Police ang nakakatakot na mga pangyayari na nagdala sa trahedyang kamatayan ng dalaga at pagkakadiskubre sa sumunod na araw.
Sa kabila ng karumal-dumal na pagpatay, hindi nakalimutan ni Hafid na itago ang mga gamit ni Ade Sara. Hindi lamang itinapon niya ang kanyang wallet at bag, ngunit ibinenta rin niya ang cellphone ni Ade Sara sa isang shopping mall sa halagang four million Indonesian rupee o mga two hundred forty-five dollars. Kinumpirma ito ng hepe ng Public Relations Subdivision ng Bekasi City Police, na naghayag na humingi pa si Hafid ng payo mula sa kaibigan bago ibenta ang cellphone. Samantala, sina Ali at Galang, mga kaibigan ni Hafid na nag-aaral din sa parehong unibersidad, ay tinanong ng pulisya. Sila umano ang nakakita sa katawan ni Ade Sara sa loob ng Kia Visto. Habang nagpapatuloy ang investigasyon, natuklasan ang mga mahalagang ebidensya, piraso ng dyaryo, ang high school card ng biktima, kanyang I D card, bank savings book, at isang stun gun na nakita sa kanal sa harap ng bahay ni Hafid. Kinumpiska rin ang kanyang kotse. Kinumpirma ng hepe ng Public Relations ng P M Metro na kinumpiska ng pulisya ang Kia Visto na may plakang J O. Isang pares ng sapatos ng babae na ginamit sa pambubugbog sa biktima, at iba pang mahahalagang ebidensya. Ang kotse ay naging tahimik na saksi sa kalupitang ipinataw kay Ade Sara. Ano ang motibo sa likod ng krimen na ito? Ayon sa pulisya, nag-ugat ang motivation ni Hafid sa kanyang pagkabigo dahil hindi na siya kinausap ni Ade Sara matapos ang kanilang hiwalayan. Hindi niya matanggap na gusto na ni Ade Sara na mag-move on at lalo siyang nainis araw-araw. Ayaw na ni Ade Sara sa kanya. Gusto niyang turuan ito ng leksyon at ipakita ang kanyang galit. Si Asifa naman ay natatakot na maiwan. Ayon sa kanya, natatakot siya na baka bumalik si Hafid kay Ade Sara. Sa ilang pagkakataon, sinabi rin niyang siya ay biktima. Ngunit marami pang dapat linawin. Hindi na nakapagtataka na si Asifa ang nagmungkahi na pahiyain si Ade Sara at hubaran ito. Isiniksik niya ang mga piraso ng dyaryo sa bibig ni Ade Sara, na naging sanhi ng kanyang kamatayan sa pamamagitan ng suffocation. Sa kabila ng kanilang pahayag na ang orihinal na plano ay kidnapin lamang si Ade Sara, ang presensya ng stun gun at ang matagal na pambubugbog na kanilang ginawa ay nagpapatunay ng iba. Ang hindi nila paghingi ng tulong sa loob ng ilang oras at pagbenta pa ng kanyang cellphone, at pagtapon ng kanyang mga gamit, at pag-iwan sa kanya sa tabi ng kalsada na parang basura ay sobrang kalupitan. Inilarawan si Ade Sara bilang maganda tulad ng kanyang ina. Ngunit ang kanyang nabubulok na katawan ng matagpuan ay hindi na makilala ng kanyang sariling ama. Ganito kalupit ang kanilang ginawang krimen.
Sa kaso nina Hafid at Asifa, maaaring hindi nila intensyon na patayin si Ade Sara kundi pahiyain lamang siya. Ang walang pakundangang paraan ng kanilang paggawa ng krimen ay nagpapakita ng kawalan ng malasakit sa kanyang kalagayan sa anumang yugto, na nagdudulot ng pagdududa sa kanilang intensyon, kahit sa kanilang sariling kwento. Nabigo silang suriin si Ade Sara kahit pa siya'y walang malay, na lalong nagpapatanong sa katotohanan ng kanilang mga pahayag. Sa panahon ng paglilitis, naghiwalay sina Hafid at Asifa at kapansin-pansing magkalayo ng upuan. Ipinakita ni Asifa ang sarili bilang isang hindi boluntaryong kalahok, na nagsasabing sumunod lamang siya dahil sa takot sa mga posibleng kahihinatnan ng pagsuway kay Hafid. Ang salaysay sa tekstong ito ay sumasalungat sa orihinal na pahayag nina Hafid at Asifa sa pulisya. Pareho silang kinasuhan ng premeditated murder at hinatulan ng twenty years sa kulungan. Sinabi ni Asifa na wala siyang intensyong patayin ang biktima at sinisisi si Hafid sa pang-aabuso at electrocution. Inamin niyang gumawa siya ng maliliit na aksyon sa utos ni Hafid at dahil sa takot. Inilarawan ni Asifa ang kanyang sarili na namanipula ni Hafid dahil sa kanyang galit na kalikasan. Umabot sa sukdulan ang drama sa korte nang himatayin si Asifa matapos marinig ang hatol. Pinagbigyan ng Korte Suprema ang apela ng prosekusyon at hinatulan sina Hafid at Asifa ng habang buhay na pagkakakulong. Ang desisyong ito ang naglagay sa kanila bilang ilan sa mga pinakabatang individual sa Indonesia na nakatanggap ng ganitong kabigat na parusa. Kinilala ng korte ang hindi mapapalitang pagkawala at pighati ng mga magulang ni Ade Sara, na walang ibang anak at nakita ang pagtatapos ng kanilang lahi sa kanyang pagkamatay. Ang kaso ay nagdulot ng malaking protesta mula sa publiko at nagpasiklab ng diskusyon tungkol sa karahasan sa kabataan sa Indonesia. Sa isang panayam noong twenty twenty-two, ibinahagi ng mga magulang ni Ade Sara ang kanilang paglalakbay sa paghahanap ng hustisya para sa kanilang anak. Ibinunyag na si Hafid ay nangbuli kay Ade Sara sa internet matapos ang kanilang hiwalayan, na pinatunayan ng kanyang mga aktibidad sa social media. Ang pagpatay kay Ade Sara ay nagdulot ng mga tanong kung ito ba ay pinlano o isang malagim na aksidente sa gitna ng isang pagdukot at pang-aabuso. Mukhang normal si Asifa sa social media. Samantalang si Hafid ay nagpapakita ng mga senyales ng agresyon at karahasan sa kabataan. Ito ay nagdala ng pansin sa isyu ng karahasan sa kabataan sa Indonesia. Binibigyang diin ang pangangailangan na kilalanin ang kalupitan at pagkawala na dulot ng pagpatay kay Ade Sara, na isinasaalang-alang ang mga kultural at legal na aspeto sa Indonesia. Ang nakakabahalang mga detalye ay nagbubunyag ng ibang bahagi ng relasyon ni Asifa kay Hafid, na nag-udyok ng diskusyon sa karahasan sa kabataan.
Ang desisyon ng korte na pataasin ang mga sentensya para sa parehong mga salarin at ang protesta ng publiko ay nagpakita ng kaseryosohan ng krimen. Binabanggit din ng teksto ang tanong kung ang pagpatay ay pinlano o resulta ng isang marahas na insidenteng nagkamali. Ang mga gawa ng pisikal na pananakit, kabilang ang kamatayan, ay nangyayari sa buong mundo. Kilala si Ade Sara sa kanyang kabaitan at pagiging palakaibigan, palaging handang tumulong sa nangangailangan. Nakakalungkot na si Ade Sara Angelina Couto ay napagsamantalahan ng isang taong nagngangalang Hafid, na nagtakda ng isang nakamamatay na patibong para sa kanya. Naway magpahinga siya sa kapayapaan. Bago tayo magpaalam, pwedeng makahingi ng subscribe at like sa aking munting YouTube channel. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.